Pinagsasabi mo, Jeron, laro lang yun. Napanood.
Laro! Kitang-kita ko yung facial expression mo. Parang galit na galit ka eh. May sama ng loob ka ata sa kasko eh. Sa akin mo kaya ibuhos. Oh.
Bakit? Napanood nyo ba yung clip? Ano kayo ng ano?
Oh! Eto nga yung ginawa mo.
Anong kap yan? Anong tatak yan? Peke, Divisoria!
Kahit na okay lang.
Uy, Divisoria! Ano, papalag ka ba? Papalag ka, ano? Alam mo ah, angas mo ah. Simula ngayon, tinatapos ka na pagiging mag-best friend natin.
Napipikon na yung kasko eh. Ayoko nakikita yung mapikon yung kasko.
Hindi napipikon yun!
Inan to.
Bigyan mo na, bigyan mo na, bigyan mo na!
Oy, oy, oy!
Guys, kung gusto niyo mga mapanood yung RP namin, punta kayo sa kick.com ko, nasa pin comment yung link. Doon mapapanood nyo ko doon. Tignan nyo nga guys, kung maaasar kayo.
Tingnan nyo itong mga asungot na yun, oh. Yan na si 150 na yun. Nakita ko kasi yung GTA, inaway yung kasko.
Ako kagabi.
Oo!
Kagabi. Kita ko yun.
Ano, sugurin natin kaya?
Tara.
Mabigyan tong hype na to. Tara. Yan oh. Kala niya kasi, maano ako eh. Kinginan to. Oy, 150. Tamang pakain ng kambing ah. Ay, ginagawa nung ginawa mo.
Ang ginagawa nyo dito?
Inaway mo yung kasko eh.
Nagpapakain. Sino?
Yung kasko.
Anong kas mo?
Inaway mo kagabi sa GTA.
Ha?
Ano nga?
Laro lang yun eh.
Laro, kitang-kita ko eh kung ano yung pinagsasabi mo eh. Sinasabuhay mo sa totoong buhay eh, no? Tawakan mo nga.
Ano pinagsasabi mo, Jeron, laro lang yun. Napanood yun.
Laro. Kitang-kita ko yung facial expression mo. Parang galit na galit ka eh. May sama ng loob ka ata sa kasko eh. Sa akin mo kaya ibuhos. Oh.
Uy, ano ba yun?
Inan to eh.
Content lang yun, laro lang yun.
Content. Puro ka content. Puro ka content.
Bakit? Napanood nyo ba yung clip? Ano kayo ng ano?
Oh! Eto nga yung ginawa mo.
O, tignan mo, yung pants mo na yan, akin pa yan eh.
Wala na eh, matagal na yun.
Anong kap yan? Anong tatak yan? Peke, Divisoria!
Kahit na okay lang.
Uy, Divisoria! Ano, papalag ka ba? Papalag ka, ano? Alam mo ah, angas mo ah. Simula ngayon, tinatapos ka na pagiging mag-best friend natin.
Oh, ano? Kakaila ka pa.
Wala yun, laro na yun. Sob, laro lang yun ah.
Inan to, kakaila. Pag binigyan kita ngayon, tingnan mo.
Wait lang.
Uy, inan to, inaaway yung kasko eh.
Daanin natin sa maayos na usapan, tol. Pamilyado na ako, tol. Ayoko na ng gulo. Tol, yung GTA kasi, tol, laro-laro lang yun.
Pakialam ko sa'yo. Laro.
Laro lang pala yun eh.
Laro lang Laro. Eh, napipikon na yung kasko eh. Ayoko nakikita yung mapikon yung kasko.
Hindi napipikon yun.
Inan to.
Bigyan mo na, bigyan mo na, bigyan mo na.
Oy, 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 oy.
Wag. Laro-laro lang yun. Laro-laro.
Content lang yun eh.
Ayun o, boss.
Uy, Jiro, ano yun?
Ay, guys, pinagtatanggol kita. Inaway ka dito kagabi, di ba?
Ano pinagsasabi mo?
Sa GTA, inaway ka niyan, di ba?
Sa laro lang yun. Ayan naman.
Anong laro?
Laro lang yun, tsaka huwag ka maapektuhan. Kung naiinis ako dun, sa laro lang ako naiinis, hindi sa totoong buhay.
Kaya nga.
Laro lang!
Inan to, tapos parang kinakampihan mo pa yan.
Nako!
Inan
Kaya di kita tinuturuan maglaro nun kasi tagusin ka eh.
Kaya nga eh.
Kaya pala eh.
Ito eh.
Na to, nililigtas ka na nga, ako pa masama.
Ayun nga, hindi mo ako kailangan ligtas. Ano kami, okay kami ni Sob dito sa totoong buhay.
Oh, okay na pa-plastikan lang kayo.
Sa laro lang yun!
Inan to, ako pa masama.
Masama ka talaga!
Sige, magsama-sama kayo dyan, tingin nyo.
Ay, itong mga to.
Ano ba problema nun?
Wala.
Pasok daw sila sa GTA.
Putya na yun. Ganda-ganda na ng laro natin doon. May papasok. Ba,
Ang gulo niyan, Sob.
Ayos ka lang, Sob. Okay ka lang?
okay lang ako. Sino? Pasugod sila, tol. Ano yun? Aambahan pa ako, tol. Sabi ko, di naman ako papalag.
Mga to.
Pamilyado na ako. Ang sinano niya sa akin, inaaway daw kita sa GTA. Eh, RP-RP lang yun.
Ayun nga eh. Ayun, totoong buhay na. Eh, in-apply na dito sa ano.
Guys, kung gusto niyo mga mapanood yung RP namin, punta kayo sa kick.com ko, nasa pin comment yung link. Doon mapapanood niyo ako doon. Tignan niyo nga guys, kung maaasar kayo. Laro-laro lang naman eh.
Oo. Laro lang eh, di ba?
Yun naman, tara na nga, umuwi na tayo.